Hi, good morning. Good morning everybody. Ayan, welcome back ulit. Back to reality. Um, okay na tayo. Magaling na tayo sa ating uh, lagnat, trangkaso, basta lahat na yon. At salamat naman sa Panginoon dahil hindi ako nagka-COVID. Uh, talagang flu lang siya at ganun pa man, hindi masakit yung katawan ko, gan may gana akong kumain. Um, ang kaanuhan lang is may lagnat lang ako na isang araw yung lagnat ko at masakit yung lalamunan ko, pero yung lalamunan ko okay na siya ngayon. Hindi na siya kagaya ng dati, pero may kunting ubo pa lang, plema. Ganon. Uh, thanks God dahil uh, hindi ako pinahirapan, no? At uh, nagawa ko yung mga gawain kong bahay kahit may sakit ako. Pero hindi siya gaanong uh, one hundred percent na yung katawan mo is, mas, is masigla. May ano talaga na parang kunting tamlay ng katawan. Pero at least hindi siya yung sunod-sunod na unlike la uh, five years five years ago na nagka-flu ako na grabe, hindi ako ga, wala akong ganang kumain, napakasakit ng katawan, masakit yung ulo, tatlong araw mahigit sunod-sunod yung aking lagnat. Taas baba, taas baba yung lagnat ko. This time naman, napakaganda lang dahil ang gaan ng katawan ko, hindi sumasakit yung ulo ko, ganang ganado akong kumain. Yun lang. Um, na-share ko lang sa inyo ha, inyo ha, ganon, Bisaya lang. At malamig na lang, malamig na kasi dito, uso pati sa mga bata yung mga flu, hindi lang bata, pati matanda, nagkahawaan na. So yun, ingat-ingat lang tayo lahat. Thanks God dahil hindi ako nagka-COVID talaga. Napaka, napaka, na, natatakot ako doon sa COVID na yan. Wag naman sana. At yun. Ayun. Pasok na tayo as usual. Uh, back to reality. Yun. So maya ulit, gabi. Work tayo. Work na naman tayo, di ba? So maya ulit. Update ko lang kayo na okay na tayo. No, ingat din kayo dyan kasi siguro dyan sa Pinas malamig-lamig na, December na, di ba? Um, mas maganda pa nga ang air sa Pinas, uh, air, hindi naman, walang, wala kasing snow dyan, hindi naglalamig, hindi nagwi-winter, hindi nag nag-i-spring, talagang ano lang siya, konting-konting lamig. Pero sa ating mga hindi sanay, uh, lamigin na tayo, sakitin na tayo dyan. So ingat-ingat lang tayo mga mader, mga inday, mga mamshis, mga besh. So maya ulit tayo ha.
Ayan, good morning. Gumawa ako kagabi ng, uh, nag, gumawa ko ng dough ng pandesal. Ayan. Inoven ko na siya. Hindi na ako muna, pag perfect to, gagawa ako ng uh, paano gumawa ng pandesal sa vlog. Pero pag, ano pa lang naman to eh. Ang tagal ko na kasi hindi nakapaggawa ng pandesal, kaya medyo nakalimutan ko. Pag perfect to, gagawa tayo ng vlog for uh, how to make pandesal. So, ayun. Uh, gawin natin to. I- I-bake ko siya ng one hundred eighty degrees Celsius at twenty minutes, eighteen to twenty minutes. So, tingnan nyo, ayan. Oh. Ayan yung ating pandesal. Ayan, ewan ko lang kung magiging perfect yan. So, ayan. Gusto ko lang kumain kasi. So, ayan na. Tapos na ang ating uh, pandesal. So, i-open na natin. Ayan. Look at this. Ayan. Medyo na ano lang siya dito, pero napaka flop. Ah, oh, oh my God. <clears throat> Napaka fluffy niya. Oh. Ayan, oh. Oh, diba? Parang kutsyon lang. Oh my God. Perfect. So, ayan na. Ayan. Agoy. Di arang ato ang pandesal, napaka-smooth lang oh, tanawan ninyo perting humuka jay, humok pa sa kong afeng. Tanawan ninyo na nara atong tilawan, no? Tilawan nato kung unsa kahumok ang akong pandesal, pwede na akong magnegosyo ani. Mm, kaon lang day, nindot kay lami kay siya day. Ang sarap talaga pag sarili mong gawa, yung ikaw ang magbe-bake talaga, mm, di ba? Pak, ganun. Mamaligyan at pandesal ani day. <clears throat> So tikman lang natin maya-maya. Ayun na. Oh. Mura lag kutson. Sige, kaon pa more. Tikim pa more hanggang sa maubos. Sige lang, o di ba? Lami kaayo. Ayan, i-post natin to sa ating ano, thumbnail. Post lang, ma'am. Sige, post lang. So, ayan mga inday, tapos na kami nakapag-breakfast. Kanina lang. At ngayon, mamamalingki na naman tayo. Kasi bukas is Monday na, bili tayo ng pambaon. Para bukas, Uh, ulam sa baon natin. Marami tayong bibilhin ay. Basta mga pagkain lahat. So ayun, alis na muna tayo. At yung mask ko pala, uy, ginoo ko. Ah, meron na sa sasakyan. So ayun, alis na tayo ha. Bye, Che. Bye-bye yung ibon namin. So ayan, uwi na tayo. Namalengke na ako. Ayun yung akong, akong <laughs> pinamalengke. Masagulang yung Bisaya day, no? Bisag unsaon day ba? <laughs> Grabe naman jud day. Huwag yun day, hindi yun matago-tago day. Ang akong ano na lang day, mabisaya gyud ta day, kahit anong Tagalog-Tagalog natin day. Makita gyud talaga ebidensya day. So, uwi na tayo. At yun, nakapamili na ako ng konti, mga chichirya ng mga kids. At uh, inom tayo ng kape, yung tira natin pandesal kanina umaga. So, bumili na naman ako ng dry yeast. Yeast ba? Yeast para sa pambake natin ng pandesal next week na ulit. May mga flour pa naman kami stock doon, bread flour. Yun muna ang gagamitin natin bago tayo bumili ng panibago na naman. Ayun, ginanahan lang talaga ako kaninang kagabi na maggumawa ng do ng pandesal. Ayun. At sa awa ng Panginoon, perfect. Ang ganda nung pinanood ko sa YouTube na <clears throat> na ano na uh, paggawa, how to make pandesal. Ang ang dali lang, hindi ka na mahirapan sa kalisod. <laughs> ang ang ganda pa talaga ng kalabasan, sabi ng anak ko na si Yohei yung bunso. Mama, out of one hundred may ninety-five ano daw ako dahil perfect ko daw ang paggawa. Oy, di ba ganon? May ninety-five percent daw ako. Pumasa daw ako sa paggawa ng pandesal. Kasi si Amang Hari din, kumain din siya. Napaka-fluffy kasi. At simple lang na simple lang talaga ang paggawa ng pandesal na yun. Hindi ka mahirapan talaga. Classic pandesal lang talaga siya, as in grabe day. Maya, so ka- uwi tayo, uwi na tayo at inom tayo ng kape. Marami tayong gagawin. Magplantsa pa ako para bukas, apron ng mga bata sa school. Yun, para sa kanilang uh, um, toban-toban sa every lunch nila. May ano sila kasi, um, yung nakatoka kasi sila. Pag nagpagtoka nila na sila magsiserve ng pagkain, nag-a-apron sila with cup at Tawag niyan. Magmamask sila, apron, kumpleto. So, mamamalansa muna tayo pag maya-maya pagka-uwi natin, pagkatapos natin magpahinga. So, uwi na tayo mga day. Sa awa ng Panginoon hanggang ngayon, wala pa rin akong stand ng ano, camera natin. Ay, Diyos ko Lord. So, ayan, bahay na tayo mga inday. At, nilagyan ko ng ano, clip. Mayonnaise. Lagyan natin ng ating bread ng pandesal. Ayan. Hati, bigyan natin yung mga bata. Tag-iisa sila. Uyo, hiro. Wala, ang lambot, di ba? Ang lambot lang.
Oo.
Iro? To?
ちょっとパスパ
Na! Pasa-pasa.
もっと、なんか、
Napaka-fla. Napaka... Oh, tignan nyo, oh. Ang lambot, oh.
なんかしっとりさせないと。
Ang lambot lang. Pabalik-balik. Talagang masaya lang ako. Dahil nag na perfect ko siya, day. So, ayan.塩とバターいちゃんだよ。おい、ラメおいしい？
Mama.
Ayan, gusto nila yung pandesal, oh. Ay, lamig kaayo. <laughs> So, ayan, magkape lang tayo. Instant coffee, dagdagan natin ng powder. Ng kape yung ating para ayoko nang masyadong matamis kasi. Alam nyo kanina, nahulog pa naman tong cellphone ko nung nag-vlog tayo doon sa pagkuha ko sa oven ng pandesal. Nahulog siya yung mga baso na nga nahabasag day. Ano? Halika ito. Nang <laughs> nagsasalita yung ibon. Mga apat yata na baso ang nabasag. Umagang umaga. Unsa? Sige, yaw-yaw diya chichang oy. Lagyan natin ng Lady's Choice mayonnaise yung ating ano. Lagyan muna natin dito day. Unsa man chichang? Para dito na lang tayo kukuha o, di ba? <clears throat> Nandi guhan ka na, no? Sige. Di ba? Mm. Hindi gaano siya malamig ngayon. Ano lang, nasa thirteen degrees kami. Mahangin. Ay. Ayan.
Next vlog natin, gagawa ko ng kung paano natin to gagawin.
うん。
No. Lami.
うん。
<laughs> Mm.
これ、バター溶かしてかけたらうまい、うまいかも。あの、塩とバター、あの、かけてこう。
Mm. Mm. Lami. Magkape na muna kami ha. So, ayan na mga inday, nakapagkape na tayo. Nakapagpahinga na tayo ng isang oras mahigit. So, yun, dito na tayo sa kusina. Eto kanina umaga habang ako'y nag, mm, naggumawa ng pandesal, kinuha ko na sa oven yung aking pandesal. Nasagi ko ba yung kamera ko? So ngayon, ito yung mga nabasag. O tignan nyo, ang daming basong nabasag. Isa, dalawa, tatlo, apat. Uy, apat yun day. So, ito yung mga baso nga na, nangabasag ganina ba, nahulog sa, nahulog yung kamera ko, nahulog yung mga gamit dito sa tabi ng oven. So, ayan. Upat ka baso na day, eh, pang-inumin na, pang-inom namin sa beer. Ayun. Na ano ako, umagang umaga ba, ang daming nabasag, ang daming nahulog, ewan ko kung ano nangyari. So, yun lang, nasayangan. Buti na lang si ama, sabi niya, okay lang yan, uy, gamit lang naman yan, hindi naman yan, hindi naman yan, uh, ano na, kailangan mapanghinayangan. So, kahit naman, ano, masayang talaga. Sayang, pero walang magagawa. Sadyang ganyan ang buhay talaga. Yun. Ito, natirang pandesal. Yung gihalad na ko sa altar ba, nilagay ko sa altar to. Yan. Magaling. <laughs> Sabi ng mga anak ko, paulit-ulit, diba? Mama, wala na bang pandesal? Sabi ko, wala na. Next week ulit pag walang pasok si Mama. Friday ng gabi, mag, maggagawa na ako ng dough niyan para pag Saturday morning, i-oven na lang. Pagkagising na, diba? So, yun. Magaling. <laughs> Magaling. Pag maganda talaga ang timpla, maganda ang kalabasan. Parang rela- relasyon lang. <laughs> Pag magan- magaling kang magdala ng relasyon, maganda din ang maganda din ang iyong samahan. Mag, kung magaling kang gumawa ng pagdudo, paggawa ng pagka, uh, pagtimpla ng mga pagkain, kung ano man bagay ang gagawin mo, kung magaling ka dyan, magaling ka din magdala ng relasyon, di ba?
Parang ano lang din. <laughs> Mag, magsyota. Kung hindi ka marunong magdala ng relasyon, madali lang, magda, madali lang kayo maghiwalay. Pero pag marunong ka magdala ng relasyon, parang tinapay din. <laughs> Ang sarap. Ayan. Parang ito lang, pandesal. Ang sarap ng kalabasan, o di ba? May pa-quotes-quotes ida inday day. Pag sure di day. Quotes to the quotes to quotes of the day for today's video. So yun. Ganyan lang ang buhay. Pag marunong ka sa lahat ng bagay, pag maganda ang kinalabasan ng iyong mga ginagawa, maganda din talaga ang resulta, di ba? Tama ba? Ambot unsa ano? <laughs> So, magluluto na ako ngayon. Plano kong gumawa ng bilo-bilo. Yung <clears throat> mano-manong bilo-bilo lang. Gusto kong kahit wala na yung mga bilog-bilog ang tawag nun. Basta mano-mano lagyan ko lang ng malagkit para yung sticky rice. Para mag ano siya. Nakabili din ako ng banana o kanina. Why? Banana. Bumili ako ng banana nung naggrocery ako. Liit day. Senyorita. Senyorita. Come with me. Ayun. Ang liit ng banana. Lagyan natin ng may kamote kaming harvest. May gabi. Ayun. Next year, ang plano ko, gusto kong magtanim ng purple na kamote. Kasi para pag nag, uh, may gagawin akong mga bake-bake, ihalo ko yung purple na ube. Ah, ube, ano yung tawag niyan? Kamote. Maganda siya pag may ano, kunti lang. Ang plano ko lang, puhon in God's will, no? So, ayan na, magluto na tayo ng tinola. Pagluto natin ang pagkain natin mga bagets. At tama na ang daldal nanay. O, sige na, maya ulit. Monday na bukas. Back to ano naman tayo. Work na naman tayo for one week, diba? So, yun lang. Sige na. Siya na muna. Inutusan ang nga pala, inutusan ko yung anak ko na bilhan ako, ano, magbayad doon sa Amazon. Gusto kong mag-order sana ng yung murang-mura lang na stand ng camera ba. Wala talaga, oh, talagang kamay. Kamay. Sino may stand camera dyan? Pahingi naman. Ay, char. Oo, yun. Hindi, hindi umalis, tinatamad. Hindi rin ako, kasi siya ang may alam kasi sa mga bayarin ganyan, yung anak kong pangalawa. Siya ang marunong magpindot-pindot ng mga machine. Ay, mapindot ko yung mga mali-mali, ay nakakahiya naman siguro, no? So, siya ang inutusan ko. Ayaw. Walang gana yata.
So, magluto muna, na muna ang nanay, no? Maya ulit. So, ayan na mga inday. Maipapakita lang ako sa inyo. I-share ko lang sa inyo. Hindi ako nagmamayabang or whatever. Ayun, share ko lang naman. Kasi, yun lang, part na kayo ng buhay ko. Charis! Yun nga. So, nung um, last December eighth, may ano kasi kami, kumbaga, sa mag-asawa, may mga uh, monthsary, ang mga mag-boyfriend, monthsary, sa mga mag-asawa, anniversary. So, nandun, nandun kami sa part ng anniversary. So, ito yung anniversary gift ni Amang Hari. Ayun. Na, ayun, binigyan niya ako ng flowers. Char! <laughs> Alam niyo, ilang taon na kami? twenty-one years. Tap, na, muntik ko nang nakalimutan. Sabi ko, dumaan, halongkat na, tiningnan ko yung, yung wall ko sa Facebook. Eh, dati kasi, shinare ko yung, taon-taon niya akong binibigyan ng flowers sa ganito yun. Tapos, <clears throat> pag, pagka buklat ko ng, pagka buklat ng wall ko, nakita ko yung pinost ni Meta na ano, yung, yung bulaklak nga. Ayan, so, yun lang, shinare ko lang sa inyo na, sabi ko, December eighth, anong araw ba ngayon? Ay, sabi ko, ala, anniversary namin. Ayun, ako nakalala kasi si Amang Hari, may sakit siya, nahawa sa akin, nagkahawaan kami. So, sa minessage ko, sinend ko yung uh, <clears throat> picture doon sa anniversary namin last. Ayun, naalala din niya. Bigla siyang pag-uwi ko, bigla siyang pag-uwi ko galing sa work, bumili talaga, bumili siya ng ano, flowers pala at cake. So, yun. Yun lang naman ang share ko sa inyo mga day. Wala na iba. So, eh, mahaba-haba na tong ating vlog. Dito ko na lang i-end. At, ayun, thank you for watching and uh, be yourself. Be natural. So, ganun lang. Ano, ano nga rin sa ulo natin, day? Thank you for watching and see you on my next vlog. Bye!